Good evening, good evening everyone. Welcome back to Wong Regine TV. Nakatayo ako ngayon dito sa may side ng Victoria Park. Ayan po yung sports, ano to? Hindi, yung swimming pool pala iyan. Okay, and time check. Anong oras na? 12:20. Time check, 12:20. The truth is, katatapos ko lang ng work, guys, at pauwi pa lang sa bahay. So, ayan, dito ako magantay ng bus. And according to the notice board sa may screen, guys, yung sasakyan kong 6:03, wala pang schedule ata. Meron pang 9 minutes, okay? So, 9 minutes more to go. Manonood na lang tayo, guys, ng mga bus na dadaan. Magkwentuhan. Ayan, nakaupo ako ngayon dito sa may bus stop. In front lang to ng Victoria, ano yun, Victoria Primary School na may sikat-sikat. Pero yan yung ano, Causeway Bay Kaifong Welfare Advancement Association. Ayan. Okay, 307 going to Tai Po. Pwede ako, guys, yan kung ako'y nagmamadali, baba ako ng after tunnel. Pero dahil gabi na, kailangan kong antayin na lang yung 603 para diretso sa bahay. So, can you imagine, guys? Kaya pasensya na kayo, guys, sa mga hindi ko nasusuportahan. For the meantime, ina-arrange ko ng aking schedule. Ayan, for the meantime, guys, talagang hectic ang aking schedule sa trabaho. Kasi start ng last year, December, nung hindi na ni-renew yung aming kontrata dun sa Causeway Bay, sa Po Leung Kuk. Ayun, naghanap kasi ako ng iba, medyo split yung time, kaya ako'y medyo nahirapan. Pero hopefully, guys, kung maging okay ang usapan namin bukas, kasi pinapatawag ako ng principal ng Principal ng ano, yung pinagtatrabahoan kong daycare center. Ayun. Kasi meron silang primary, meron silang kindergarten at nursery at saka daycare center. Isang ano yun. So pinapatawag ako yung principal para pag-usapan namin yung offer. Kasi nag-ask ako ng ano, nag-ask ako kung meron silang center na nangangailangan pa ng ibang staff o kaya kung pwede nilang i-extend yung aking working time. Ayan, kasi ang sabi ko, kung pwede nila akong i-offer ng another 2-3 hours, different center, o kaya extend ng 1-2 hours sa same center, kako, igragrab ko at bibitiwan yung isa kong trabaho doon sa may Lai Chi Kok. So hopefully guys na kung maayos ko, hindi ko pa alam guys kung ano yung mapag-usapan namin, kung meron silang i-offer sa akin. Pero pinapatawag naman ako, so which means meron kaming something na mapag-usapan. Ayun. So depende na lang kung magkakagustuhan kami. 'Di ba? Kung magkakaintindihan kami doon sa offer. Kung magugustuhan ko o kaya magugustuhan nila, ganon. Kasi guys, ayan, imagine nyo, masasakay pa ako ng bus pauwi ng bahay. Maliligo pa ako. Anong oras na ako matutulog? Tapos gigising ako ng 5:30. Kaya guys, talagang pasensya kayo. Dahil after naman ng like after 12:30 o kaya 1 PM, gano'n, mag-off ako sa daycare center. Walk ako sa bahay ng 10 minutes. Siyempre guys, alam nyo na yung inaantok na ako. Ayun, inaantok, nagugutom. Tapos yung aking mga alaga, nagugutom din. So, asikasuhin ko pa sila. So, wala at talaga akong kaoras-oras. Tapos lalabas ako ng mga 5:30 o kaya 6 sa bahay ulit. So, kung meron man akong natitirang time, igra-grab ko yun para ako ay makatulog guys. Kailangan ko kasi ng tulog. Kawawa naman yung sana maantay siya.
Naintay siya, kawawa naman yung lalaki na tumakbo. Ayan, so pagpasensyahan niyo muna ako. Ayan. Salamat, guys, sa pagsama niyo sa akin para umupo rito. <laughs> At mag-antay na tayo ng bus pauwi ng aking bahay. Ayan. Pag ganitong oras, kukunti na lang ang mga bus, ang mga sasakyan. Siyempre, kasi ano na, midnight na, mag-uumaga na. Mamaya, mga 1 o'clock, guys, magsilabasan pa rin ang bus. Pero meron nang nakalagay na N. Halimbawa, yung sa akin, 6:03, wala kami. Pero meron kaming access dun sa N619. N619, papunta ng Tseung Kwan O. Bali sa mga night shift na bus kasi, guys, ano na, hindi yung route nila is sa mga main road. Sa mga main road. Makakarating pa rin kami sa bahay through bus, kung sasakay kami ng N. Pero hindi na exactly dun sa baba ng bahay. So, at least naman, guys, kung sasakay ka ng N, halimbawa ako, kasi guys, kung magtataksi ka, halimbawa wala nang bus, yung regular bus wala na. Kung magtataksi ka, halimbawa sa akin, $140, hindi na pwede ngayon kasi ano, tumaas ang taxi. Sabihin mo $160 ang taxi ko pauwi sa bahay. Pero kung mag-take ako nung bus, kasi night shift naman medyo ano, may dagdag ata ng ano, ng konti. So let's say na sabihin na natin $15. Tapos pagbaba ako sa nearby MTR or near ng aming place, pero hindi talaga sa aming place. Kasi hindi na sa mga main road talaga eh. Sa mga highways, ganon. So, kahit na mag-taxi ako, $30 na lang o ganon. So, nag-spend ako ng 45. So, nakamenos pa rin ako ng more than $100. Ayun. Unless, guys, na talagang pagod ka na, inaantok, kaya mo nang, gusto mo nang diretso sa bahay o ganon. Pero syempre, pag ganitong kokonti naman yung kita sa trabaho, tapos mag-taxi ka pa, eh di wala na.
Di ba? By the way, guys, salamat. Magpapaalam na ako. <laughs> Magpapaalam na muli ako, guys. Salamat talaga. Ako'y nagpapasalamat sa inyong mga support. Dahil kung hindi sa inyo, guys, talagang yung aking analytic ba yun tawag sa aking mga dashboard ay puro arrow down. Ayan. So, ako'y nagpapasalamat sa inyong support, guys. Talagang from the bottom of my heart, ako'y nagpapasalamat. At hayaan nyo, guys, supportive naman ako as long as na talaga na may oras. Kaya lang, guys, wala kasi akong lakas. Wala na eh. Siyempre, inaantok ako. And kahit na hindi ako inaantok, minsan kailangan kong magpahinga. Yung kahit na hindi ako kasi ako inaantok, guys, yung katawan ko, kailangan ihiga ko. 'Di ba? Tapos, ayun, makakatulog na ako. Pinipilit ko yung sarili ko makatulog dahil sa gabi, 'di ba, may trabaho ako, ganun. Kaya, guys, pagpasensyahan muna at hope, guys, na hindi kayo magsawa sa pag-support sa akin. Thank you, thank you very much, guys. I love you all. Goodbye.